Mayong adlaw, it's your homegirl, Nicki Morena.
And it's your boy, Kevin Montillano.
Hindi man kami ang the best.
Hindi rin naman kami the worst.
Kami ang tambalang pwede na.
Pwede na.
And welcome dito nga sa Panalo Ka with Keki Podcast!
Panalo Ka with Keki Podcast! Taas.
Hindi tayo blend eh. Sana may blend. 3, 2, 1, go. Podcast.
Podcast.
Wale. Edit out nyo yun. <laughs> Welcome back to the first episode of Panalo Ka with Keki.
Panalo Ka with Keki.
Bakit Keki? Parang ano, parang may something doon sa Keki.
Keki kasi Kiki. Alam ba yung Kiki?
Ano yun?
Sa ibang bansa kasi yung Kiki, di ba? Mga ano-ano yun. Mga, let's have a Kiki.
Mga, ano yung Kiki? Alam pa Gen Z?
Sa totoo lang, hindi ko rin alam. <laughs> Gusto ko lang pasosyalin yung show, yung podcast natin na to eh.
Keki. Kasi Kevin tsaka Nikki.
Oo. Yun.
Keki. Oh, ano na naman iniisip mo?
Kaya nga, gusto mo balik rin. Gusto mo Nikki muna bago Kevin. Paano pagka ganun?
Kike.
<laughs> Hindi ganun.
Ito naman.
Nikki.
Ah, Nikki.
Talaga eh.
Parang Becky. Una sa lahat, maglatag muna tayo na bang mapapala mo kapag nakinig ka dito sa podcast namin. Una sa lahat, makakatulong ka kasi magkakapera kami, sisweldo kami.
Sige. Thank you. Thank you.
Salamat.
Oo. Pangalawa, ipagpe-pray ka namin kasi nakinig ka sa amin. So, masaya kami. Oo. Pagpe-pray. Thank you, Lord. I-bless mo po lahat na makikinig sa podcast namin na to.
Sa true. Amen to that, Lord. Uy, sana ano ha, tsaka sana maging panalo yung araw mo na to ngayon na nakikinig ka.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi pa pray over.
Ang ganda nun. <laughs> Parang ano, retreat ba to podcast?
Hindi ka namin alam, may mapapala ka ba sa podcast na to?
<laughs>
Hindi rin namin sure.
Pero sana kami rin may mapala, 'di ba? Sana lahat tayo may mapala.
Oo, sana yung, especially yung kliyente.
Oo. Tama. Thank you po.
Shoutout sa BingoPlus. Charot! <laughs>
<laughs> Sa letrang B, bibingo tayo dito. <laughs>
Oy, pero ito, baka para sa mga ano, syempre sabihin nila, bakit sino ba kayo?
Oh, sino ka rin? Hindi ka rin namin kilala.
Sa mga ugali mo, di ba? Papakilala mo na kami.
Okay, sige.
Ako si Nicki Morena, nasa Showtime Online U, DJ sa radyo, beauty queen.
Tama. Tama. Ito naman. <laughs> Sa huling-huli, sinungaling po. <laughs> Mga sinasabi mo kasi.
Alam mo ikaw,
Doon pala hindi naman naniniwala sa atin yung tao.
si Kevin may itsura pero may ugali din.
Ayan. Thank you. Happy na ako sa may itsura kahit anong sunod yun dyan, okay?
Sige na, pakilala ka na.
<laughs> Ako po si Kevin Montillano, content creator, singer-songwriter. Sinulat ko po yung Magandang Dilag. Hindi lahat, pero isa ako. Tapos, <laughs> dami sinabi!
Uy, commercial model to!
Hoy, sinabi mo pa yun. Ito talaga kahit kailan.
Eh.
Thank you po. Isang commercial lang yan.
Uy, kahit na, hindi lahat nakakapag-commercial. Ano ka ba?
Pero gusto namin ni Nikki makasama sa commercial ng BingoPlus. Baka, puro parinig.
Pero kasi ang hirap doon, Piolo tapos main. Anong habol natin doon?
Oo, which is, kaya nga masyado na silang umay sa masyado magaganda at pogi. Kailangan mo pwede naman na. Yung pwede naman na.
Tambalang pwede na.
Oh, sakto yan, sakto yan. Oh, sige, simulan na natin tong podcast na to. Total, nandito na tayo sa... Speaking of BingoPlus, paano ka ba bubingo sa life? Paano ka ba nanalo sa life?
Parang yung mga bagay na Winnings in life, winning moments, mga bagay na sinugal sa life.
Winning moments mo, oo. Mga isinugal natin sa life. Oo, paano tayo nakarating sa gantong level natin. Hindi pa naman kataasan, pero ito na tayo eh. <laughs>
Huwag mo ibaba, nakakahiya sa kanila. Sige na nga.
Hindi yun.
O, sige, simulan ko na.
Oh! <laughs> Saka nag-start eh.
Nag-start ako sa ano, Kalokalike. So, nung 2013, ano yan, may working student ako noon, nagko-call center ako. So, yung part na sinugal ko is yung trabaho ko sa call center. Kasi pag marami kang absent, pwede kang ma-terminate. So, yun isa sa mga sinugal ko kasi kailangan ko rin ng pang-tuition fee that time.
Oo.
So, mas pinili ko yung Showtime, Kalokalike, na wala akong guarantee na mananalo ako dun.
Talagang isinugal mo para na dito lahat. Kasi knowing Nikki, sa pagkakakilala ko sa kanya, raketera to eh. As in, nagtitinda sa Baclaran. No joke. Nagtitinda sa Baclaran pang tuition fee, di ba?
Yes.
Tapos tumatambay sa Malate pa.
Hoy, hindi na ganun yun.
Wala na ba yun? Sorry, sorry, sorry.
Walang ganun. Ito naman.
Sorry, napansin ko. Sorry, sorry. <laughs> Kasi ganun kami nagkakilala ni Nikki eh. Ako naman, di ba, malikot kamay ko sa Guadalupe.
Seaman. Hindi ka malikot ang kamay.
<laughs> Joke lang. Kung saan-saan na lang napapadpad yung usapan natin.
Si Kevin kasi ano yan dati, nag-seaman ka, diba?
Ito naman.
Pero alam niyo kung anong kurso niya.
No.
Engineering yan. Wala lang sa itsura.
Hindi ako pa. Ito naman, itinataas mo ako, binabagsak mo rin.
Hindi, para lang sakto. Hindi masyadong, kasi pag palaging taas, palaging bola, hindi true friend.
Ah, sige. Masyadong tataas tayo. Okay. Ah, ganun pala yun.
Oo.
Ikaw talaga?
O, ito naman. O, si engineer siya. O, kwento mo, paano ka nag-seaman?
Eto na nga. Kasi nga, hindi naman talaga ako katalinuhan. Napilit lang ako mag-engineering talaga. Hindi nga ako pasado sa exam eh.
Mahirap yun, ah.
Hindi naman ako nag-board exam. Ano, disclaimer lang.
Uy, pero graduate ka ng engineering.
Hindi mo sure kung paano ginawa ko. Ginapang ko na lang lahat talaga. Nakiusap na lang ako sa mga katabi kong pakopyahin talaga ako eh. Pero ayun, doon ako nag-start. Ayoko nung course ko. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng way kung paano ko mae-enjoy yung life. Kasi di ba, anong sense nung life kung hindi ka naman mag-e-enjoy, hindi ka naman masaya sa ginagawa mo. Habang buhay, ganun ka na lang. So ang ginawa ko, nagseaman ako kasi gusto ko makapag-travel.
Anong ginawa mo sa ano, seaman? Anong work?
Singer. Cruise singer po.
Talaga? Uy, sample ka naman.
Ito naman, wag na, baka magandang dilag, puso.
Papilit. Tuloy mo na!
<laughs> Haba.
Kasi pag, di ba nakikinig?
Ah! Ah!
Oh my God! Ang tanong!
Oh, sige. Ano sagot?
Oh my God!
Steal!
Steal!
<laughs>
Pasensya na kayo, hindi kasi namin bahay.
Oo, nakikipodcast lang kami. Salamat po sa may-ari ng ba.
Andiyan na yung may-ari ng bahay. Diyos ko, pasensya na. <laughs>
<laughs> Nakakatawa yung bigla na lang may nag-buzzer.
Andito na may-ari, hindi ka namin alam sino may-ari nito.
Akala ko mali yung sagot ko eh. Buhay ko yun eh. Paano ako nagkamali? <laughs>
Ay, naging game show!
<laughs> Pinagpawis ako katatawa.
Walang cut to. Anong kala mo ika-cut namin?
Hindi.
Hindi.
Tamad kami dito. Walang cut-cut. <laughs> O, nasa na ba tayo?
Oh, nag-cruise ship ka, kumanta ka doon.
Anong sinugal ko sa buhay? Yung mga, eto kasi yung hindi normal na bagay. Sa pamilya ko kasi, pamilya kami ng nurse, engineer. So sa kanila, yung pagkanta sa cruise, hindi siya normal na job.
Trabaho, oo.
Hindi siya nakikita as job. Yun talaga yung na-experience ko. So, sinugal ko kahit ganun sabihin nila sa akin, like, ano ba yung ginagawa mo? Dapat hindi ka tatanda sa ganyan. Yung parang, yung hindi ka kikita sa ganyan, hindi pang matagalan yung ganyan.
Trabaho.
So, ginawa ko lang siya regardless kung anong sabihin ng iba kasi doon ako masaya. And kumikita ako and nabubuhay ko yung sarili ko hanggang sa nakapagpatayo ako ng bahay ko. Naiiyak ako. Oo eh.
Maiyak. Uy, may bathtub sila sa bahay. Share ko lang.
Jacuzzi, mali ka na naman.
Mahilig ka ba mag-jacuzzi?
<laughs> Oo naman, mahilig ka mag-jaco. Eh, tsako. Tsako pala.
Jacuzzi. Hindi, jacuzzi kasi short for jacuzzi.
Yes.
Araw-araw ka ba nagja-jacuzzi?
Actually, twice.
Twice a day.
Oo, kasi syempre jacuzzi yun, di ba? Nakaka-relax talaga yan.
Totoo. Kaya pala ang tangkad mo din.
I know, right?
Hindi kasi siyempre nauunat yung mga ano, buto kapag nasa jacuzzi ka, diba? Ay nako, hindi ako makarelate. Wala kasi kami ano.
<laughs> Wala ka, hindi ka mo kaya mag-jacuzzi.
Hindi ko kaya mag-jacuzzi. Wala kaming ganun sa bahay.
O sige, pero ikaw naman, nung nanalo ka na ng Kalokalike Season 2 as Nicki Minaj sa Showtime, ano yung mga dumating sa'yong opportunities?
Nakakahiya. Ay, in-offeran ako sa Viva Max. <laughs>
Alam niyo kung ano offer?
Ano?
Ano, tawag dito? Lalalang tagalinis nung ano.
Ng set. Charot lang. Ano ba yun, nag-ano muna ako, nag-events, tapos hanggang sa nag-radyo.
As in, nag-host ka na after that? Kasi ang Kalokalike, di ba, pag i-impersonate, hindi naman siya hosting.
Hindi.
Pero bigla ka na naging host after nung...
Actually, before pa ako magkaloka, like, nagraraket na ako na event host sa labas. So, sideline ko lang yun. Tapos, nung nanalo ako sa ano, sa Kalokalike, parang maraming doors yung nagbukas.
Oh.
Sinugal ko yung trabaho ko sa call center para sa Kalokalike na very uncertain siya. Hindi ko alam kung mananalo ba ako doon or matatalo. Pero wala, ano talaga siya, gamble in life.
Gamble in life. Grabe naman yung sugal moments mo in life.
Yes. Pero ikaw, kasi nung, alam, yung nakikinig ngayon, iniisip niya, ano naman connection nito sa akin? Yung pakikinig ko sa life story niyo. Actually, wala naman.
Yeah, oo. Buhay namin to, hindi naman buhay. <laughs> Kung buhay niyo to connected sa inyo.
Hindi.
<laughs>
Eh, kasi, di ba may mga time sa buhay natin na kailangan may isugal tayo?
Oo, na hindi mo siya makikita during that moment, nasugal pala siya. I mean, Na magiging worth it pala siya, gano'n.
Oo, yun. Oo, na magiging worth it.
Oo. Parang ang bobo ko dito sa podcast. Ikaw na nga lang magsalita.
<laughs> Hindi. Magsalita ka ba dead air?
Ganun ba?
Walang edit-edit eh.
Shit. <laughs>
Ay, eto na lang. Meron tayo ditong ano eh. Speaking of sugal. Oh. <laughs> Eto, kita yung Bingo Plus, yun ah.
Oh.
Bingo, pwede ka dyan mag-ano. Dapat pala seamless yung ano natin, intro dito.
Yung hindi halata?
Yung hindi halata.
Oh, sige, sige. O, paano ba yun?
Yung parang tawanan muna tayo.
Oo.
<laughs>
Oh my God, ano ginagawa mo?
Uy, nagbi-Bingo Plus.
Oh, may app na ganyan.
Tingnan mo sa cellphone mo. Oh.
Mag-i-install na ako kasi ikaw eh.
Install mo.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Tignan mo.
Halatang marami ka nang napanalunan.
Uy, totoo. Meron sila ditong ano, may bagong feature dun sa Bingo Plus. Bukod sa, halimbawa, naubos na yung ano mo, yung pangsugal mo, pang Bingo Plus mo. Meron dun reels.
Pwede ka mag-post ng mga videos.
Pwede ka mag-post, pwede ka manood ng reels dito. May parang drama. May drama dito. Oo, tas video yung manonood ka, ganyan. May love story to, meron Super Cool and I, Never with a Badass Girl. <laughs> Bakit parang pang casting couch yung title?
Kaya pala hilig mo talaga panoorin niya.
Ay, hindi. Pero again, this is for 21 years old and above.
Ayan, nakalagay naman dyan, oh. Pindutin niyo lang, I'm 21 plus years old. Kapag hindi, wag.
Huwag kang magsinungaling kasi namomonitor na kung 18 ka pa lang.
Tama. Pag ikaw nakulong.
Para lang to sa may mga extra ha. Pag may mga extra cash ka, hindi mo para ubusin ng sweldo dito.
At bawal sa mga bata.
Yes. There you go. Ayan, naka-download. Marami siyang games actually dito.
Siyempre, akala mo.
Yung favorite ko dito yung color game. Kasi dito ako naka 1.7. Yung 200 ko naging 1.7.
<laughs>
Tapos sinaya ko dun sa mines. Meron dito mines eh. Yung magsasali ka ng mga ano, sample natin.
Ay, may bomba.
May bomba.
Tapos kapag coins nakuha mo, madadagdagan yung taya mo. Ay, gusto ko yan.
Oo. Ang yabang ko nung una, sabi ko, ay 20, pukpuk. Naging 100. Sabi ko, ay tataya ako 200. Unang click ko, bugsh! Bomba. <laughs>
Minsan talaga mga life decisions natin mali rin eh.
Ay, yun yung mga bagay na isusugal natin. Minsan sa sugal sa buhay, parang sa Bingo Plus, para din siyang mananalo ka, matatalo. Hindi naman siya ano.
Tatalo ka, oo.
Hindi siya.
Pantay lang. Hindi lang ikaw anak ng Lord. Diba?
Oo, wag kang ano.
Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang saya. Kasi isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. At panalo sa bingo,
Plus sa saya!
At recent mga sugal in life.
Recent natin mga sugal sa life.
Kasi yung mga napagkwentuhan natin, yung mga dating sinugal natin.
Ah, sige, ako yung pinaka-recent kong sugal sa life. Siguro yung ano, pagtalikod ko sa barko. Kasi after, nung pandemic, nawalan ako ng work. Isa ako sa mga minalas na mawalan ng work. So, shout out dyan sa mga nakaranas ng hirap ng pandemic, di ba? Na nawalan ng work, nawalan ng pagkakakitaan sa buhay, yung ganun. Nawalan ng purpose or path. Di ba? Ganun yung feeling ko nung nawalan ako ng barko. Kasi nagtigil lahat eh, tigil lahat talaga. So, nung time na babalik na ulit, bumabalik na unti-unti, hindi ko na tinanggap.
Yung pagsisiman. Ano na ginawa mo?
Itinuloy ko dito yung pagko-content create, pagkanta, ngayon pag-host. Salamat sa'yo.
Uy, di ba naging host ka sa Pi?
<laughs> Oh, tayo yung magkasama doon kapag kakasabi mo.
Game show host?
Ano ba nasabi mo pa?
Hala.
Nagkukunwari ka pang hindi tayo magkasama.
Sampulan mo nga, paano kami sinasabi mo doon sa Pi?
Tayo. Paano ba? Paano ba?
Yung pera o ba yun?
Pera. Ah, yung sabay natin sinasabi. Yung, kaya naman, pera. Oh,
Kaya naman, pera o bayong.
pera! Oh, bayong!
Sana maging game show host din tayo.
Copyright ata.
Sa podcast, so tignan natin kasi wala talaga tong format na podcast namin.
Sana nga.
Di rin namin alam ba't kami kinuha dito, pero maraming salamat kay Ate Chiki at saka Ate Dan. Salamat Sir Chan, Miss Suzette, tsaka Sir Dexter.
At sa Bingo Plus na nagtiwala sa amin.
Yeah, sana po may season 2. First episode!
<laughs> First episode! Gusto mo? Ugali naman dito. Ah, hindi. Ah, sige. Ah, ganito na lang. Para may mapag-usapan talaga tayo. Anong bunot of the day mo? Yung masashare mo sa ating mga listeners.
Hala! Bunot of the day. May mga bagay sa buhay na itetest ka talaga. Kumbaga, kailangan mo isugal. May mga bagay ka na kailangan mo isugal sa buhay. Pero personally, based on experience, once maisusugal ka sa life, huwag mo palagi expect yung the best. Like parang, mananalo ako to kasi malaki yung sinugal ko dito, malaki yung sinacrifice ko. Always expect for the worst. For me lang to ha. Kasi masarap for me yung parang nag-expect ka ng worst pero biglang maganda yung dumating.
Hindi, oo.
Pero wag ka rin naman masyadong nega. Hindi ko naman sinasabing maging nega ka. Hindi, hindi, hindi ako mananalo. Hindi. Parang, okay, ano lang.
Neutral.
Neutral.
Oo. Don't expect too much, pero don't expect din naman na yung may mangyayaring masama sa'yo. Kumbaga, gawin mo lang kung anong magpapasaya sa'yo.
Totoo. May naalala ko bigla.
Diba? Ano?
May napapanood kasi ako umiiyak sa podcast. Mataas yung views nila.
Umiyak ka.
Mamaya, sige, magkwento ka muna. Ikaw, kaya nga, mag-internalize ako.
Umiyak ka.
Ano muna yung bunot mo sa life?
Mag-internalize ka. Sige, ang bunot ko sa life, ako, bagang. <laughs> Ibabunot yung ginawa.
Naranasan mo na bang ano? Naranasan mo paghalikan sa may ano, sirang ipin?
Oo naman, pati sa... Ay, hindi ko naranasan makipag-alis.
Ah!
Muntik lang. Diyos ko, may nakadate ako, may gingivitis.
Paano?
<laughs>
What are the symptoms of gingivitis?
Yung dumudugo yung gilagid.
Oh my God.
Oo, tas alam mo, kahit di mo makita yung symptoms, amoy mo yun.
Meron kasing mabahong hininga na galing sa, ano, sa esophagus.
Ayun, sakit yun, oo. Na, ano yun, nagagamot yun. Magagamot naman yun. So, wag po kayo mahiya, okay lang yan. Takpan nyo na lang bibig nyo. <laughs>
So, is it okay na makipaghalikan sa may gingivitis or mabahong hininga?
Sa totoo lang, hindi ko alam, pero wala akong balak i-try.
Never mo pa na-try?
Ba't may balak ka i-try? O sige, may naamoy kang ano?
Di ba, may na-try ka nang? Like sa date, syempre, you'll never know minsan sa like, pag nagpa-party, biglang may nakasmak ka.
Wala. Ba't napunta tayo sa date? Winning moment ba yung pinag-uusapan natin dyan?
Wala nga kwenta tong podcast na to.
Ano pa naman yan? O sige. <laughs> Hindi ko talaga halikan. Pag naamoy ko na, sabi ko, kanal ulam mo, no? <laughs>
Tubig kanal pinangmumumog mo, no? Oh.
<laughs> Ano toothpaste mo? Basura.
Ay!
Di ba? Pag ganun, hindi ka magiging winner dun. Pagkahalik, Diyos ko, ikaw mismo, kung gusto mong may humalik sa'yo, do something.
O, that may mga alternative.
Di ba?
Meron din naman kasing iba parang candy.
Alternative.
Kung alam mong makikipaghalikan ka, may chance makipaghalikan, mag-candy ka kahit papano. Candy, candy, ganyan. Tapos yung candy, ipalibot mo sa buong ipin mo. Ikalat mo sa buong ipin. Di ba may, yung candy, meron yan tubig-tubig. Sipsipin mo na. Tapos, gamitin mo yung dila mo, i-scatter mo yung candy.
So guys, ang episode 1 po natin ay tutorial ng pagpapabango ng <laughs> gamit ang candy.
May ganong pang-deceive yun, no? Tapos ibabad mo, ilagay mo yung candy sa dulo ng yung sa may wisdom tooth mo.
Pinakabagang mo talaga yung dulong-dulo.
Oo. Pero kung sira yung bagang mo sa dulo, hindi na naman problema. Mahirap yun.
Hindi na kaya ng candy yun.
Then, <laughs> wag ka muna, makipaghalikan, no?
Bunot na talaga yun. Bunot of the day.
Yun yung bunot of the day.
<laughs> Walang yan yung bunot of the day. Walang connection sa ano.
Ikaw nakaisip na bunot of the day.
Sorry, sorry.
O yung mga alternative. Another alternative, pansin nyo, di ba, pag sa mga restaurant, pag may mga hinahain, may pipino. Hindi lang yung pang-design. Pag may ka-date ka, kainin mo yung pipino kasi nilalagay talaga yung pipino kasi cucumber, it helps neutralize or linisin yung hininga.
Talaga? Totoo ba yun?
Temporarily. Oo, punasan mo yung pawis mo.
So, katatawa natin.
<laughs>
Eh, <laughs> ganun kami dito. Di ba?
Sorry.
<laughs>
Full prod kami. Hindi nyo alam 100 yung nandun sa likod ng camera. Kala nyo ah.
Alam mo, pinagpapawisan ako katatawa kasi napakalayo nung simula natin. Dito sa dulo, nasa bagang tayo ngayon.
Yung mga alternatives, kainin mo yung cucumber kasi talagang dinesign yun. Hindi dinesign, parang may reason kung bakit may cucumber sa garnish ba yung tawag doon?
Sa pagkainan, sa mga, talaga. Just, huwag ka na lang mag-usap kapag bulok yung hininga mo.
Nabasa ko lang yun.
<laughs> Yun lang yun.
Atsara, yung atsara, walang mangyayari sa atsara. Yung atsara, pampa-neutralize lang yun ng lasa. Pero cucumber talaga.
Parang ang dami mo karanasan sa baho ng hininga mo. Ano to? <laughs>
Hindi naman curious lang.
Ah, okay.
Kasi hindi ako kumakain ng cucumber. Parang, bakit may cucumber? Ano meron connection ng cucumber?
Tsaka akala ko, wala lang, para mag-healthy ka bago ka ma-high blood.
May green, diba?
Kasi usually, yung mga cucumber tsaka kamatis, nasa garnish yan ng liempo, lechon kawali.
Oo. Liempo.
<laughs>
Parang, ay, maganda yung design, may green tsaka red. Kainin mo yung papatanggal ng hininga, hindi yung
So yun po, ang isa sa mga winning moment natin sa life. Yung pagiging mabango ang hininga, ha?
mabango ang hininga. Oy, small things yun na, pero it matters a lot.
Oo naman, Diyos ko, lalo na kung siksikan kayo sa MRT.
Yes.
<laughs> Siksikan kayo.
Kung mag-apply ka ng trabaho, i-make sure mo na bukod sa meron kang resume, mabango yung hininga mo.
Tama, kasi makakaabot yan sa HR. Hindi lang sa HR, pati sa mga kaibigan ng HR aabot. Chichismis ka talaga ng matindi.
Ang tendency nun, hindi ka ma-hire kasi parang, kahit gano'n ka katalino kung mabaho hininga mo. Ba't napunta sa hininga yung usapan?
<laughs> Ba't napunta tayo sa hininga? Nasa winning moment tayo sa life.
Parang wala yung dapat sa agenda today.
Oh, ewan ko rin.
So, yun po ang episode 1 natin today. Di ba? Parang okay na po ba yun?
Breath na, ano, winning breath.
30 minutes na ata to eh.
Hindi ko alam, hayaan mo, hindi natin sila mag-cut. Tapos ano pa ba yung mga winning moments natin in life?
<laughs> Sa totoo lang, hindi rin naman kami panaluhin. Huwag nyo na, nanalo na kami one time, tapos na. Kaya huwag nyo na kami tanong sa winning moments natin.
Ano ba? Kasi recent yung nag-recent ka na eh.
Oo, nag-recent na ako eh.
So from seaman, sinugal mo yung content creator.
Nag-content na ako ngayon. So kumikita ako sa mga monetizations ko. Kumikita ako sa brands.
Tsaka yung brands.
Ayan. Tsaka mga events na rin. Nakukuha na akong hosts.
Yung.
Baka naman.
So naging win-win situation.
Sa mga events sa BingoPlus tayo host.
Totoo, di ba? Meron nga sa 27. Nasa Cebu.
Sa Cebu. Hindi ko alam kailan lalabas to. Yung galing tayo dun eh. Oh.
Oh. Either galing kami, papunta kami doon. Basta July 27.
Oo. Pag napanood nyo to, nandun kami.
Tapos ano pa, recent ko naman, kinasal ako yun.
Huh?
Ito naman, hindi ko na brinought up, tinanong pa.
Huwag mo na sabihin kasi sa susunod nating episode yan. Guys, pag-uusapan natin yung pag-welcome natin sa married life ni Nicki Morena.
Tsaka tips, paano kayo magkaroon ng ano, jowang afam sa dating site?
Excited ako dun. Afam, ang jowa ni Nicki, di ba?
Yes.
Isipin mo, itsurang to nakauto ng afam.
Ang sama na ugali mo. Natawa lang ako dito kahit masakit. <laughs> Grabe ka, hindi naman ako ganun kapangit.
Oo naman, hindi rin ganun kaganda, pero okay lang, di ba? O, pwede na.
Sabagay.
<laughs>
Sige na, laban ko doon.
In-orange mo ba naman kami buhok? Eh di ang asim-asim mo ngayon tingnan.
Kiat-kiat, mukhang orange.
Darna! Darna! Baka sabihin sa mga ugali natin.
Sa bagay, wag pala, baka may mga batang nakikinig. Ba't ka nakikinig? Wala kay, magkokomelon ka dun.
Para ma-enjoy niya. O, sige, mag-enjoy siya.
Sabagay, sabagay.
Balik na tayo. Nasaan na tayo talaga?
Hindi ko na rin talaga alam. Anong oras na ba? Teka lang. Hindi na.
Tapos na pala? Oh, okay na. Pwede na tayo magbabay kasi 30 minutes.
Mag-extra na tayo. O, sige.
Oh, sige. Oh.
Thank you.
Ano yun? Extra yun!
Hindi naman makikinig yan kahit mag-extra ka pa dyan, kahit i-memorize mo yung maraming salamat sa pakikinig, kami pa rin ng tambalang. Pwede na! Dito pa rin sa Panalo Ka with Keki.
Keki. O, ganito na lang next episode. May kasama kaming guest. Abangan nyo.
Hala, clue.
Clue? Hello, ayoko sabihin.
Sige na, sabihin mo na. Hala! Ah, another, ano, pambansang.
Ano? Ay! Pambansang oink.
Hala, ano yung oink sa Tagalog?
Oink sa Tagalog? Ang hirap naman. Babay ka na. Sige na, mag-ingat kayo kung nasan man kayo.
Bye! Sige na. Sige na, ito naman, di pa aalis eh.